Hello mga kadiskarte, maayong buntag sa tanan. So karon naa ta sa area two kung saan nagtatanim tayo ng mais at saka avocado at saka siling labuyo. So mga kadiskarte, ito ang mais natin. Tingnan ninyo, ang laki-laki na. Nasa one month old na to yata, thirty days. Ayan, mga kadiskarte. Wala pa tong abono kasi magpakain tayo ng abono sa mais sa makaabot ng forty-five days. Ayan, no. Dito sa likod ko, ito ang mga tanim natin ng avocado. Nalibutan ito ng avocado. Tingnan niyo mga kadiskarte. Lakad-lakad lang tayo. Ayan. Ang daming damo. So ngayon magdadamo tayo. So ang daming damo sa unahan. Yan mga kadiskarte. Sipag-sipag lang tayo. Update tayo sa apang araw-araw natin ginagawa. Yan mga kadiskarte. Meron tayong saging yan sa unahan. Mga kadiskarte. Dati nito mga kadiskarte, dito ko nagtatanim ng siling espada. Hindi ko na i-vlog. Nakita ninyo yung mga vlog ko na nag-harvest ako ng siling espada. Dito ako nagtatanim. Ito. Parang inabunuhan na ang mais natin kahit sa ibabaw. Oh, doon tayo tanim ng siling labuyo. Yan mga kadiskarte. Puntahan pa natin sa unahan. Ano? Yan mga kadiskarte. Dito tayo nagtatanim ng labuyo. Tingnan niyo mga kadiskarte, ang mga bunga ng siling labuyo natin.
Tingnan niyo mga kadiskarte, oh. Kapag masipag, may itatanim, may aanihin. Yan. Hindi pa sila nanghinog. Yung iba nanghihinog na. Hmm. Tignan niyo, oh. Grabing bunga. Dito, meron ba tayong mais? Hmm. Dito sa gitna ay siling labuyo naman. Ayan, oh. Lakad tayo. Yung iba namamatay sa init dahil sa El Nino. Yung iba nalingsing, nasugob. Yan mga kadiskarte. Abot doon yung may usok. Oh, doon may mais pa at may siling labuyo. Yan mga kadiskarte, oh. Mga one year old na to ang siling labuyo natin. Dito sa ilalim, oh, yan ang siling labuyo natin na binablog natin. Sa ubos, sa ilalim, mais. Oh, yan mga kadiskarte. Grabe mga kadiskarte. Kapag masipag, meron tayong ma, ma dat, merong dumating na blessing kahit konti. Ayan, oh. Ito ang mais. Grabing damo. So magdadamo ako ngayon. Kita ko lang muna ang natanim ko ito. Yung iba naninilaw. Ito. Ito mais. Oh, meron ba tayong napier? Oh. Taniman ng napier natin sa gilid para hindi masayang ang lupa. Ito mga kadiskarte. Yan. Yan yung mga kadiskarte, oh. Ito sa likod ko, siling labuyo naman, oh. Hindi pa sila nanghinog. Kasi bago pa lang sugob to. Ayan, oh. Bagong sugob pa lang. Yung iba namamatay, oh. Tingnan yung iba, oh. Patay na dahil sa Ninyo. Oh. Marami itong namamatay sa init. Pinabayaan, pinabayaan ko tong sili na to dahil sa walang tubig. Oh, yan. Oh, dito pa, oh.
Sa likod ko doon, siling labuyo, sa ilalim mais. O dito sa harapan ko mais. Mais rin. At dito tayo nagtatanim ng sibuyas na may dahon. Nasasayang lang kasi namamatay. Pero hindi naman natin problemahin kasi may meron namang mais oh. Oh, meron ng mais oh. Nalilibutan ng mais. Ayan. Diskarte. Oh, meron tayong avocado. Meron pang avocado. Ayan mga kadiskarte. Laki ng lupa itong tinaniman ko mga oh, dito mga kadiskarte. Ayan. Oh, meron pa tayong kapayas mga kadiskarte. Oh. Ayan, kapayas oh. At dito avocado. Ayan oh. Sa likod ko avocado. Oh, meron pa. Oh, langka. Ayan mga kadiskarte. Ayan. So mag-umpisa na tayo sa pag panguha ng damo kasi ang damo, grabing damo dahil sa palaging umuulan. Ayan mga kadiskarte. Grabing, grabing damo mga kadiskarte oh. Sus, ano ba yan? Dahil siguro to sa palaging umuulan. Ayan mga kadiskarte. Grabe, ang init. Katapos na tayong nagdamo sa ating maisan. So maraming salamat sa pagsuporta ninyo at pagsubaybay sa aking channel. Paki-like and comment naman po. Bye bye.